He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Humigpit pa ang kapit ng batang ako sa kamay ko. At sa huling pagkakataon, tumingin siya sa akin. Hindi na siya mukhang kalaban. Para bang may awa sa mga mata niya. "Kung tatawid ka, kalimutan mo na ang lahat," bulong niya. Ramdam ko ang bigat ng mga salitang iyon. Dahil kung kaligtasan man iyon sa dulo ng lagusan, kasama rin nitong mawawala ang lahat ng alaala ko. Ang mukha ni nanay, ang amoy ng bahay, ang lahat ng alaala ng buhay ko sa ibabaw. Sa likod namin, nararamdaman ko na ang init ng hininga ng nilalang. Malapit na itong sumunggab. At ang mga aninong nakapaligid ay nagsisimula ng umabot sa akin. Ang bawat daliri nila'y parang yelong humahaplos sa balat ko. Huminga ako ng malalim. At sa isang iglap, hinila ko ang sarili ko papunta sa lagusan. Isang liwanag ang bumalot sa katawan ko. Nakakabulag, nakakasunog sa mata. Hanggang sa wala na akong naririnig, wala na akong nakikita, puro puti lang. Nang magbalik ang pandama ko, nasa harap na ako ng pintuan ng aming bahay. Maliwanag ang araw, tahimik ang paligid. Wala ni isang bakas ng ulan o ng gabi ng sigaw mula sa silong. Binuksan ko ang pinto. Naroon si nanay, nakangiti. "Anak, kanina pa kita tinatawag. Kumain ka na," sabi niya. Ngumiti ako pabalik. Ngunit habang nakatingin sa kanya, napansin kong hindi siya humihinga. At sa likod ng kanyang mata, may maitim na aninong gumalaw, nakatingin direkta sa akin. Hindi ko kailanman nakalimutan ang gabing iyon. Ang gabing pinilit kong huwag maalala. Ngunit hanggang ngayon, ramdam ko pa rin ang panginginig sa laman ko. Lumaki ako sa isang lumang bahay sa gilid ng bayan. May malalapad na bintana. May mga lumang kahoy na sahig na umunggol sa bawat hakbang. At may isang pintuan sa ilalim ng hagdan. Maliit, luma, at laging nakakandado. Sabi ni nanay, huwag na huwag akong bababa roon. Dahil mapanganib, marumi at puno ng daga. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong nararamdaman na hindi iyon basta marumi lang. May kung anong mabigat na presensya mula sa ibaba. Na para bang may matang nakamasid sa tuwing dadaan ako. Isang gabi, habang malakas ang ulan at kumukulog, nasa kwarto ako, nakabalot sa kumot. Nang biglang may narinig akong mahina. Isang tinig na tila humihingi ng tulong mula sa ilalim. "Tulungan mo ako." Nanlamig ako. Pero hindi ko maiwasang tumayo. Lumapit ako sa pintuan sa ilalim ng hagdan. At doon ko napansin. Nakabukas ang kandado. Mabagal kong binuksan ang pinto. Amoy ng lumang lupa at kalawang ang sumalubong. At sa dilim, may narinig ulit akong pag-iyak.
Ngunit ngayon, mas malinaw. At parang pamilyar ang tinig. Tumalon ang puso ko. Hindi ko alam kung matatakot o maaawa. Isang hakbang palang pababa. Ngunit naramdaman kong may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. At isang aninong gumalaw sa kailaliman. Parang may kumakaway sa akin na dahan-dahan akong bumaba. Humigpit ang hawak ko sa dingding habang bumababa. Ang bawat yapak ay may kasamang langitngit ng kahoy na parang may ayaw akong marating. Sa bawat paghinga, mas lalong bumibigat ang hangin. May halong amoy na nabubulok na bagay na matagal nang nakakulong doon. Sa ilalim ng mahinang ilaw mula sa hagdan, unti-unti kong nakita ang anyo ng silong. May mga lumang baul, kalawangin na mga gamit, at mga pader na may bakas ng lumang tubig baha. Ngunit sa pinakadulo, may nakatalukbong na telang kulay abo. At mula roon nanggagaling ang mga hikbi. "Kuya," mahina, nanginginig pero malinaw. Nanlaki ang mata ko. Wala naman akong kapatid. Dahan-dahan kong hinila ang tela. At sa ilalim nito, hindi tao ang nakita ko, kundi isang lumang salamin. At sa salamin, may batang nakatitig sa akin. Pareho ang mukha namin pero mas payat, mas marumi at puno ng pasa. Ngumiti siya. Isang ngiting hindi ko magawang ibalik. At mahina niyang sinabi, "Matagal na kitang hinihintay." Parang natuyo ang lalamunan ko. Gusto kong sumigaw pero walang lumabas na tunog. Ang batang nasa salamin ay hindi gumagalaw. Pero ang labi niya, patuloy sa pagbigkas ng mga salitang hindi ko maintindihan. Unti-unting lumabo ang paligid. Para bang ako lang at siya ang natira sa mundo. Sa gilid ng kanyang mukha, may kumikilos. Isang kamay, payat, kulay abo, at may mahabang kuko na unti-unting gumagapang papunta sa kanyang balikat. Bigla siyang napatingin sa likuran ko. At ngumiti ng mas malaki. Bago niya bulong, "Nandito na siya." Narinig ko ang mahinang pagaspas ng paa sa likod ko. Mabagal, mabigat, papalapit. Dahan-dahan akong lumingon. At sa ilalim ng mahina at kumikislap na ilaw mula sa hagdan, may nakita akong anino na masyadong mahaba para sa isang tao. Nakayuko ito, gumagapang ang mga kamay sa sahig. Parang sinusukat ang bawat pulgada papunta sa akin. Ramdam ko ang malamig na hangin sa batok ko. At ang tibok ng puso ko ay halos sumabog sa dibdib. Sa bawat paglapit ng anino, mas lumalakas ang ungol ng kahoy sa sahig. Na para bang ang buong silong ay humihinga kasama nito. Bumalik ang tingin ko sa salamin. Ngunit wala na ang batang kahawig ko. Ang naiwan na lang ay ang sarili kong refleksyon, na hindi gumagalaw kasabay ko. At sa likod ng refleksyong iyon, may nakatayo, mas malapit na kaysa sa aninong nasa likuran ko. Parang nanigas ang katawan ko. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Sa aninong papalapit mula sa totoong mundo, o sa nilalang na nakatayo sa likod ng refleksyon ko. Ang refleksyon ko ay nakatitig lang sa akin. Ngunit unti-unti itong ngumiti. Isang ngiting pilit at puno ng puot.
Hanggang sa dahan-dahan nitong iniangat ang kamay. At itinuro ang sahig sa harapan ko. Napatingin ako pababa. At doon ko nakita. May lumilitaw na mga daliri mula sa sahig. Isa, dalawa, tatlo. Hanggang sa buong kamay na ang nakalabas. At kumakapit ito sa aking paa. Sinubukan kong umatras. Pero parang lumalambot ang sahig. Bumibigay ang bawat yapak ko. At bago pa ako makawala, may malamig na tinig na bumulong sa mismong tenga ko. "Huwag kang aalis, dito ka na." Ramdam ko ang mahigpit na pagkakahawak sa paa ko. Parang may bakal na humihila pababa. Habang unti-unting lumulubog ang binti ko sa sahig. Ang malamig na kahoy ay tila nagiging malagkit na putik na kumakain sa balat ko. Napasigaw ako. Pero kasabay ng sigaw, biglang tumigil ang lahat ng tunog sa paligid. Wala na ang lagitik ng kahoy. Wala na ang ingay ng ulan sa labas. Tanging tibok na lang ng puso ko ang naririnig ko. Mabagal, mabigat, at tila hindi akin. Nang lingunin ko ang salamin, hindi na ito nagpapakita ng silong, kundi isang madilim na kwarto na may pinto sa dulo. At sa pinto, may mga kamay na dahan-dahang bumubukas nito mula sa loob. At bago tuluyang bumukas ang pinto sa salamin, may naramdaman akong malamig na hininga sa batok ko. Kasabay ng boses na mas malinaw kaysa kanina. "Papunta ka na sa amin." Bigla kong naramdaman na para bang may humila sa dibdib ko mula sa loob. Hindi na katawan ko ang kumikilos. Parang may humahatak sa kaluluwa ko papalapit sa salamin. Ang malamig na kamay sa paa ko ay tuluyan nang nakaahon. Dalawa na silang ngayon. Magkasabay na kumapit sa magkabila kong binti. At dahan-dahan akong hinihila pababa. Sa salamin. Bukas na ang pinto sa madilim na kwarto. At mula roon, may mga matang kumikislap sa dilim. Isa, dalawa, dos. Hanggang sa hindi ko na mabilang. Naririnig ko silang humahaplos sa salitang hindi ko maintindihan. Isang tunog na mababa, parang dasal na binaliktad. At habang papalapit ang mukha ko sa salamin, napansin kong hindi na ako ang nakikita ko roon, kundi yung batang kagaya ko. Ngunit ngayon, nakangisi siya. At nasa kabilang gilid ng salamin, hinihintay lang akong makatawid. Mas lalong bumigat ang paligid. Parang humihigop ng hangin ang bawat sulok ng silong. Hanggang sa ramdam ko na halos wala nang natitirang hininga sa dibdib ko. Nasa ilang pulgada na lang ang mukha ko sa malamig na ibabaw ng salamin. At doon ko nakita ng malinaw ang mga mata ng batang kahawig ko. Hindi iyon mata ng tao. Itim na itim, walang puti, at parang kumikilos ang loob nito. Na para bang may mga anino na lumalangoy sa kailaliman. Ang mga kamay mula sa ilalim ng sahig ay umakyat na sa aking biwang. Ang mga kuko'y bumaon sa balat ko, malamig at matalim. Ramdam ko ang unti-unting pagkaputol ng pakiramdam sa mga paa ko. Parang hindi na iyon akin. Sa salamin. Lumapit ang batang ako sa mismong gilid ng salamin. At mahina niyang sinabi, "Isa ka na sa amin, pero may kailangan ka munang gawin." Mula sa dilim sa likod niya, May isang bagay na gumalaw. Mabagal, malaki, at hindi ko maaninag ang buong anyo. Ngunit ramdam kong nakatingin ito sa akin. At naghihintay. Nanginginig ang tuhod ko habang pilit kong binabawi ang sarili ko mula sa mga kamay na humihila pababa. Pero mas lalo lang silang humihigpit. Parang ayaw nila akong pakawalan hanggat hindi ko tinatanggap ang sinabi ng batang nasa salamin. Unti-unti siyang umatras. At mula sa dilim, lumitaw ang hugis ng nilalang na kanina ko lang bahagyang nakita. Mahaba ang katawan nito, baluktot ang mga buto, at puno ng balat na parang sinunog. Ang mukha, hindi maipaliwanag. Parang pinaghalong tao at hayop, ngunit walang mata. Sa halip, may isang mahabang bitak na nakanganga. At mula roon, may mababang tinig na sumabay sa boses ng bata. "Ibigay mo ang lugar mo." Nanlaki ang mga mata ko. Naintindihan ko na ang ibig nilang sabihin. Hindi nila gustong kunin lang ako. Gusto nilang palitan ako. Gusto nilang ang batang iyon ang lalabas mula sa salamin. At ako ang maiwan dito, kung ano man ang dito. Mula sa ibabaw, narinig kong biglang sumara ng malakas ang pinto ng silong. Kasabay ng pagpatay ng ilaw. At sa huling liwanag na galing sa salamin, nakikita ko ang batang ako, nakatayo na sa kabila. Pero ngayon, nasa pintuan na siya ng aming bahay. Habang ako, tuluyan ng hinihila ng dilim sa ilalim. Naramdaman kong unti-unti nang nawawala ang bigat ng katawan ko. Parang natutunaw ako sa mismong kamay ng mga humihila sa akin. Wala na akong lakas para lumaban. Tanging malamig na dilim na lang ang bumabalot sa akin. Sa salamin, malinaw ko siyang nakikita. Ang batang kamukha ko. Ngunit mas maayos na ang itsura niya ngayon. Malinis ang damit, tuwid ang tindig at nakangiti. Nasa loob na siya ng bahay. At naririnig ko ang tinig ni nanay mula sa itaas. "Anak, kumain ka na." Pero hindi iyon para sa akin. Nang tuluyan akong bumaba sa ilalim ng sahig, nagbago ang paligid. Wala nang silong. Walang bahay. Tanging isang malawak na espasyo ng dilim. Sa malayo, may mga aninong naglalakad. Marami sila at lahat sila parang may pamilyar na mukha. Mga mukhang minsan kong nakita sa litrato. O sa mga lumang kwento ng aming pamilya. Sa gilid ng tenga ko, narinig kong muli ang tinig ng batang iyon. Ngunit ngayon, malamig at malayo na. "Huwag ka mag-alala, hindi ka na aalis dito." At sa huling pagkakataon bago magdilim ang lahat, nararamdaman kong may mga mata mula sa kadiliman na sabay-sabay nang nakatingin sa akin. At hinihintay kung kailan ko tatanggapin na ako na ang isa sa kanila. Ang mga aninong nakapaligid sa akin ay dahan-dahang lumalapit. Walang yapak, walang tunog. Pero bawat galaw nila ay parang kumakain sa natitira kong lakas. Isa-isa nilang inilalantad ang mga mukha. At doon ko napansin. Lahat sila ay may kaparehong mukha sa ibabaw. Na parang may kapalit na naiwan sa mundong iniwan nila. Mga anak, kapatid, magulang. Na pinalitan ng mga nilalang mula rito. May isa sa kanila ang lumapit sa akin.
Isang matandang babae na halos wala ng buhok. May ngiting mabagal na umabot hanggang pisngi. At mahina niyang sinabi, "Matagal ka naming hinintay." Sa gilid ng dilim, may bumukas na pintuan. Hindi ito pintuan ng bahay, kundi isang makipot na lagusan na may kumikislap na liwanag sa dulo. At mula roon, may kumakalabit sa braso ko. Malamig ngunit pamilyar. Paglingon ko, nandoon ang batang ako. Ngunit hindi na siya nakangiti. Nakatitig lang siya, seryoso, at mahina niyang bulong. "Kung tatawid ka roon, wala nang babalik." At mula sa dilim sa likod namin, muling gumalaw ang napakalaking nilalang. Mas mabilis, mas malapit. Parang ayaw nitong palampasin ang pagkakataon. Ramdam ko ang pagbuga ng lupa sa ilalim ng aking mga paa, habang ang nilalang sa likod namin ay lumalaki ang anino. Bawat paghinga nito ay parang humihigop ng liwanag sa paligid. Hanggang sa ang liwanag mula sa lagusan ay unti-unting kumukupas. Hinawakan ako ng batang ako sa kamay. Mahigpit, malamig, pero matatag. "Piliin mo na," bulong niya. Sa unti-unting pagkawala ng liwanag, napansin kong lumalaki rin ang ngiti ng mga aninong nakapaligid. Parang sigurado na sila kung ano ang pipiliin ko. Humakbang ako palapit sa lagusan. Ngunit sa bawat hakbang, mas mabigat ang pakiramdam. Parang hinihila pabalik ng mga kamay mula sa ilalim ng sahig na kanina pa nakabaon sa balat ko. Hanggang sa maramdaman ko ang malamig na hininga ng nilalang sa mismong batok ko. Isang boses na mababa, punit, at malapit ng bumuga ng galit. "Wala ka ng ibang daan." Tumitig ako sa lagusan. Tila kumikislap pa rin ang liwanag sa pinakadulo. Ngunit hindi ko alam kung iyon ba ay kaligtasan, o isa pang bitag na mas malalim pa kaysa rito.